Okay, tanong naman po ito galing kay Christian Juarez. Sir, malapit na ako sa 1M. Ano ba need ko gawin? Ipang business o magstay na lang ako sa work ko dahil doon ko naipon yung 1M na yun?
Ayan, yan ang magandang tanong. Kung nakakaipon ka na doon sa sistemang ginagawa mo, ano ngayon ang gagawin mo sa pera? Dadagdagan mo na lang yung passive income. Hindi active income ang dapat mong dagdagan. Paano passive income? Yung mag-i-invest ka ng malaki na ikaw rin mismo yung kikilos para magkaroon ka ng ganong investment. Hindi mo papahawak sa iba pera mo. Bakit? Pag pinahawak mo pera mo sa iba, consider it gone. So I strongly suggest kung ganun rin lang naman kabilis, you invest in properties. Magparenta ka, magpaupa ka. Something na hindi masisira, hindi mapapanis, at mananatiling nandyan lang at pwede mong ibenta na tumataas ang value paglipas ng panahon. Kahit anong klase ng paupahan, whether it be jeepney, o hindi ko alam kung maganda pang investment ng jeepney, o bumili ka ng parang fleet ng mga motorcycle, isalya mo sa Grab, ganun, o angkas. Pero simula ka muna sa isa, dalawa, maliit lang muna. O siguro, ano, bahay na pinapaupahan, o sasakyan na bridal car na mga pinapaupahan, o resort na pinapaupahan. Yun ang pinakamaganda. Bakit? Kasi hindi masisira, hindi mawawala. Laging nandyan, lagi ring tumataas ang market value. Ganon yung konsepto. Pero magdadagdag ka ngayon ng isa pang active income coming from isang active income na gumagana naman na, baka mahati attention mo. Ang worst niyan, hindi mo gugustuhin. Nagbukas ka ng business na oo, gusto mo rin yung business na yun. Pero hindi mo alam na sobrang laking oras pa lang kailangan kainin doon. Tapos ngayon, dahil doon sa business na yun, nasisira na ngayon yung hanap buhay mo. Yung primary source of income mo, napapabayaan mo na. Kailangan mong i-consider din yun. Na hindi lahat ng tao pang negosyo. Pag magaling ka sa ginagawa mo at hindi ka sigurado tungkol sa pagnenegosyo, testing mo barya-barya lang muna. Pero pag kinakain na nung negosyo na yun ng malaki, ang oras mo dun sa hanap buhay na kumikita ka ng malaki, ilaglag mo yung negosyo. Ilaglag mo. Bakit? Kasi for all you know, yung kinikita mo galing sa hanap buhay mo, malinis na income na yan. Malinis na income na, neto mo na. Hindi mo alam kung gaano kahirap maging negosyante. Na ngayon, hahabulin mo ngayon yung neneneto mo sa malaking hanap buhay mo, na malaki ang kinikita mo, galing ngayon sa isang maliit na negosyo na sana pumaldo. Na malamang baka hindi. Bakit? Kasi kabisado mo na sistema rito. Kumikita ka na ng malaki. Mahahati ngayon ang isip mo na meron kang hanap buhay na malaki ang kinikita, tapos meron ka pang negosyo na ang laking oras ang kinakain sa'yo.
Baka bumagsak yung unang hanap buhay mo. Iingatan mo. Nakaipon ka halos 1 milyon. Ano ibig sabihin? Gumagana na yung sistema mo. Huwag mo nang pakialaman. Magdadagdag ka, kung magdadagdag ka man, ang idadagdag mo, passive income, parenta, na maaaring maliit o malaki yung ipupuhunan mo pero hindi masyadong malaking oras ang kakainin sa'yo. Bakit? Kasi kailangan mong ibigay yung malaking oras mo dun sa trabaho na kumikita ka ng malaki. Doon mo ibigay ang oras mo, kumikita ka ng malaki ron eh. Ngayon, paglipas ng panahon, okay na sa'yo yung mga apartments mo, okay na sa'yo yung mga pinaparentahan mo, you can live off of it plus your savings, then you can retire. Pwede ka na magpahinga. Ang ibig sabihin ng pagpapahinga, hindi mo na gagawin yung mga bagay na hindi mo gustong gawin. Yung mga gusto mong gawin, yun lang ang gagawin mo. Tapos yung mga hindi mo gustong gawin, na kailangan mo pa rin gawin, magbayad ka ng tao, sila na gumawa nun para sa'yo. O ngayon, ano na ngayon ang mangyayari? Mabubuhay ka ng maligaya, masaya, at walang masyadong maraming problema.